Hmm, pwede ba akong dumalaw sa inyo?
Sure. But, pumupunta ka na naman sa bahay, di ba?
Oo. <laughs> Hindi, pero uh, ang ibig ko sabihin, dalaw. As in, manliligaw.
Wait, akala ko together na tayo.
Oo. <laughs> Eh, hindi, eh kasi, ang, ang sabi kasi ni nanay, iba pa rin daw yung nanliligaw the old-fashioned way. Iba pa rin yung magpapaalam mo kay Ma'am Venus, di ba? <laughs>
Well, ayan na si ate, oh.
Carlos,
Oh, Venus.
can we talk?
Oh, yeah, sure. Upo ka muna.
About talk po ba? Alis po muna ako.
Sige, dali mo na yung pagkain mo.
Ba, hindi, balikan ko na lang.
Balikan mo na lang. Oh, sige. Venus, have a seat.
Uh, thank you.
Yes. Yes, tungkol saan?
Um, gusto ko lang sabihin sa'yo na magre-resign na ako.
What?
I've already consulted with a lawyer kung paano i-dissolve yung partnership na hindi makakasama sa business natin.
Pero why?
Inisip ko lang, ah, after everything, baka better kung bumalik na lang kami ni Hailey sa U S.
What? Aalis kayo?
Ah,
No, we did not talk about this.
tingnan mo na. Uh, Venus, parang biglaan yata ito.
Carlos, alam mo naman na
Alam mo, <clears throat>
marami akong naging kasalanan. Eh, hindi lang sa inyo ni Grace, kundi pati kay Tita Nova. At sa company. Kung ako lang yung nasa posisyon mo ngayon, I would fire myself too.
No, um, I am not uh, firing anyone, so hindi ka pwedeng umalis.
I...
Venus, kung ano man ang nangyari, let's put that behind us now. Katulad ng sinabi ni Grace. And then let's move forward. Alam mo, Venus, hindi, hindi ko makakalimutan yung ginawa mong tulong sa amin. Nung una, of course, di naman ako naniwala dun sa bomba. But when you put your life on the line for us, doon ko nakita, you saved us. Thank you.
It's the least I could do.
Marami ka nang nagawa sa kumpanya, Venus. Dami na. Please, huwag ka na umalis. Oo nga.
Yeah. I regret na hindi kami nagkaayos ni Catherine. And kaya rin namin ni Grace.
Ah. It's okay, that's all in the past now.
Yeah. Yeah, life's too short. Kaya walang ibang mahalaga kundi maging mabuti tayo.
Yan din ang nakasulat sa libro ni Catherine. Parating piliin ang maging mabuti.
Babawi ako sa inyo, anak. I will quit working.
Ma, hindi nyo kailangan gawin yan. It's okay. Huwag kayo magre-resign.
I want to be a full-time mom to you and a full-time lola to Doy. Ah, well. Ah, <clears throat> kung, kung okay lang sa'yo.
Okay na okay, ma. Okay na okay.
Thank you. <laughs> I love you, son.
Love you, ma. Thank you.
Emily, hindi mo naman kailangan mag-leave eh, bago ka pa lang sa work mo. Sana sa day off ka na lang dumalaw sa akin.
Ngayon kaya ang birthday mo, Ninong.
Thank you, Emily. Ha? Sa kabila ng kabaliwan at kapalpakan ko, you're still here for me.
You were there for me all my life, Ninong. Mas matimbang pa din yan kaysa dun sa temporary insanity mo.
Pasensya ka na. That was very unbecoming of a ninong.
Okay na nga yun, Ninong. Birthday mo nga, oh. Magsa-celebrate tayo, hindi magsasenti, okay? Alam mo, may surprise ako sa'yo.
Don't tell me, Emily, papakilala mo na sa akin ang boyfriend mo.
<laughs> Hindi. Hey.
Happy birthday
To you.
Happy birthday to you. Happy birthday, bro.
Happy birthday! Happy birthday, anak!
Dito na yung wish ko.
Happy birthday, anak!
Carlos, salamat sa pagsama sa pagdalaw.
Hindi lang pagsama, anak. Binigyan pa niya ako ng trabaho sa farm.
Yes, bro. Di lang yun. Ako na ang mag-aalaga sa nanay mo.
Carlos, I don't deserve any of this.
You're still my brother, kaya nga bro, di ba? Halika, halika.
Salamat.
Happy birthday, eh?